Dito sa tahimik na ginaganap sa bansa laban sa korupsyon. Maraming maraming salamat po mga kapulisan at sa station commander at sa mayor ng lugar na ito. Ako po si Ferdinand de los Reyes, isang ex-OFW po, 21 years na naglabas ng bansa. At dati rin po na Marcos Loyalist leader. Dati po, dati, ibig sabihin, noong araw na ako'y natutulog pa sa pansitan. Subalit ako'y nagising sa isang katotohanan na nasa maling landas ang aking sinusuportahan. Nakakalungkot isipin dahil sa mga katiwalian, dahil sa mga sobrang pangungurakot, ang dating ningning ng Pilipinas ay nababoy na nila. Nakakaawa ang bansa natin dahil pinagtatawanan na tayo ng mga dating tayo ang nangunguna. Ngayon tayo ang nangungulelat dahil sa mga politiko super buwaboy!
Live po tayo. May Jollibee ba doon sa ano?
Buwaboy! Buwaya sa kapal ng balat! Baboy kung lumamon ng pondo ng bayan! Yan po ang tunay na ugat ng kahirapan ng ating bansa. Ang mga Pilipino, sabi nila, kung gusto nyo umangat, magpakasipag kayo. Mga tanga, mga gago ang nagsasabi na yan. Dahil ang mga Pilipino, sa 21 years na ako'y lumabas ng bansa, ay nakasalamuha ko ang iba't ibang lahi. Naranasan ko na mas malaki pa sa akin, sumasaludo dahil sa talino, sipag, at may puso sa trabaho. Ganyan po kataas ang respeto ng mga ibang lahi sa mga lahing Pilipino. Subalit ngayon, tangina, OFW Leader Advocate po ako, under OVA, OFW Veterans Association, na ngayon ay kasama nyo para ipaglaban ang karapatan at kalayaan ng ating bansa para sa new generation! Alam nyo ba na ang bansang Pilipinas ay isa sa mga lupang ipinangako? Lupang ipinangako sa Biblia ay isa ang bansang Pilipinas. Subalit, dahil sa mga demonyong mga politiko na super kurakot at buwaya at baboy, naghihirap ang ating bansa habang sila ay yumayaman, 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 yumayaman ng yumayaman.
Sabi ko nga, wala man lang politiko. Meron dyan iilan-ilan. Outnumber ang mga matatalino at matitino nating politiko. Outnumber. Meron naman yung mga nasa linya ng PDP, mga magagaling yan, mga magiting at makikisig, at mga may malasakit sa bayan. Dahil aral sila sa prinsipyo ng Duterte. Subalit dinaya tayo. Ayaw nilang paupuin ang mga matitino at ang mga may malasakit sa bayan dahil ayaw nilang maagawan sila sa mga kinukurakot nila. Ayaw nilang may nagmamasid sa kanila at nagbabantay sa pangungurakot nila. At yung mga ilan-ilang matitino natin, pansinin nyo, ngayon, hinahanapan nila ng butas kung paano tatanggalin sa Senado at Kongreso. Ganyan po ang laro ng politika. Kung hindi ka umaayon sa amin, tanggal ka. Or sisirain ang pagkatao mo. Demoralize ka. Ganyan po kasama ang ating politika. Kaya sa araw na ito, ito po ang simula at tatapusin natin ito. Pakiusap ko sa mga mahal nating kababayan. Hindi po tayo naghahanap ng kaguluhan. Hindi po tayo naghahanap ng gera. Naghahanap po tayo ng katarungan at kapayapaan at kaunlaran sa ating bansa. Hindi po tayo nananawagan ng himagsikan. Tayo po ay nandito upang makiusap at manawagan na kung maaari, Pangulong BBM, dati mo akong leader bilang Marcos Loyalist, pero nag-withdrawal of support ako dahil nakikita ko na you are incompetent leader. You cannot handle the Philippines. It's better to step down. Bumaba ka na lamang. Magiging hero ka pa sa bansang Pilipinas. Ikaw mismo, alam mo sa sarili mo. Pangulong BBM, alam mo sa sarili mo na hindi ikaw ang gumagalaw sa bansang Pilipinas. Kaya ako, bilang isang OFW leader, bilang isang peaceful citizen of the Philippines, ay nakikiusap sa inyo na bumaba na kayo. Yung isang nagsalita na si Remedios Montemayor, totoo ang kanyang mga sinabi. Ako po ang testigo dahil kaibigan ko po yan. Siya po ay biktima talaga ng Ghost Project Flood Control ng DPWH. Under noon ni Congressman Lord Gonzales. Hindi na kayo naawa. Isang simpleng mamamayan, inaagawan nyo ng legal na lupa. May titulo.
Yan, hindi po sila land grabber. Sila po ay biktima ninyong mga walang kwentang politiko. Imbis na tulungan nyo ang mamamayan, kayo pa ang ugat ng kanilang paghihirap o ng ating paghihirap. Kaya sa araw na ito, tayong lahat ay magkaisa.
14 pa ako pinapalive pa.
Labanan natin ang sobra-sobrang pangungurakot.
Wala nang ibi.
Subalit ang pangungurakot na iyan ay unti-unting mawawala kung mismo ang pinakaugat ay puputulin natin.
Sayang naman. Sa FB naman nakakapagod eh. Mabilis yung umakyat eh.
Puputulin ang ating mga karapatan magsalita at magpahayag. Sino ang ugat? Si Pangulong BBM. Kung si Pangulong BBM ang magsisimula, magpapaka-gentleman, magpapakatao, at bumaba siya sa kanyang pwesto, ang kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa ay magsisimula.
FB oh. FB dito.
Dahil tayong lahat ay uhaw na uhaw sa kalayaan na ipinaglaban ng ating mga bayani. Subalit ngayon ang nakakalungkot, ang umaagaw ng ating mga kalayaan at karapatan ay ang mga buwagoy na politiko sa ating Pilipinas. Paano na ang next generation kung hindi tayo magsasalita? Paano ang next generation kung tayo'y matutulog na lang sa isang tabi at tatanggapin na ang bagyo ay normal lang? Paano ang ating next generation kung tayo'y magsasawalang kibo sa mga nagaganap na sobrang pangungurakot? Maging ang mga private sector ay natututo na rin mangurakot at unti-unting nilalamon ang ating mga karapatang mabuhay sa mundong ito.